Patay naman ang isang 26 anyos na lalaki matapos itong malunod sa dagat sa Bolinao, Pangasinan. Yan at iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
26 anyos na binata nalunod sa beach sa Bolinao, Pangasinan. Wala nang buhay na masagip ng kanyang mga kasama ng biktima na isang 26 anyos binata na residente ng Barangay Santulan, Pasig City. Sa ulat ni Bolinao OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Wilmer Pagaduan, dumating sa Bolinao ang biktima kasama ang kanyang mga kaibigan linggo ng gabi at nag-check-in sila sa isang cottage at kahapon alas 6 ng umaga naglangoy na ito at natangay ng alon sa malalim na bahagi ng dagat at hindi nito kinayang lumangoy hanggang sa tuluyang malunod. Kaya naman nagtulong-tulong ang kanyang mga kasamahan na sagipin at makalipas ang isang oras ay natagpuan din ang wala ng buhay na katawan ng biktima. Dinala pa sa paggamutan kung saan idiniklarang dead on arrival ng attending physician. Paalala ng mga otoridad sa mga beachgoers, lalo na ang mga bisita mula sa malalayong lugar, na mag-ingat sa paglalangoy at tiyakin na may mga kasama sa pagtatampisaw sa karagatan at agad na matutulungan kung may biglaang pangangailangan. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo, Aris 30, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Umaapila naman at nananawagan ang PNP Northern Samar sa lahat ng mga botante na iwasan ang pagtanggap ng pera mula sa mga kandidato kapalit ang boto ngayong nalalapit na halalan sa Mayo 12. Pakiusap ng PNP, iwasan ibenta ang kinabukasan at bumoto ng tama. Maaari naman daw na i-report sa COMELEC at mismo sa pulis ang isang vote buying ngayong eleksyon kung saan isa itong malinaw na paglabag sa batas na nakasaad batay naman sa Omnibus Election Code. Paliwanag ng PNP, isang taon o maaring 6 na taon ang pagkakakulong sa mapapatunayan sa nasabing vote buying. Matatandaan na binuo ang isang Oplan kontrabigay upang masiguro na walang mangyayari na vote buying ngayong halalan. Mula sa MBC Network News, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Na-recover ng Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit o BCPO-CDEU ang 1.8 million pesos na halaga ng umano'y shabu sa isinagawang drug buy-bust operation sa Purok Manayaw Sayaw, Barangay Mansilingan, lungsod ng Bacolod. Ayon kay Lieutenant Colonel Antonio Benitez, hepe ng BCPO-CDEU, ang suspect kinilala na sina July Gustilo, 40 anyos, residente ng Purok Pagidait, Barangay Felisa, at Antonio Pasos Tinto Jr., 48 anyos, residente ng Purok Lupa, Barangay Mansilingan ng nasabing lungsod.
Si Gustilo ang umano'y high-value individual habang aminado naman si Pasustinto na gumagamit ng iligal na droga. Nakuha kay Gustilo ang 7 sachet ng at 3 bulto ng plastic sachet ng umano'y shabu na more or less 270 grams at mayroong market value na umabot sa 1,836,000 pesos. Ang mga suspect sa ngayon detenado sa jail facility ng Police Station 7 ng BCPO. Para sa MBC TV Network News, ito si RH46 Rex Cantong para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Baguio City, higit sa 400 personnel at 4th class cadets ng Philippine Military Academy ang nakaboto kahapon sa ginanap na local absentee voting o LAB process sa Fort de Pilar, Baguio City. Ayon kay Attorney John Paul Martin, Baguio City Election Supervisor, ang PMA Local Absentee Voting ay una sa dalawang araw na naitakda sa Baguio City. Batay sa record ng COMELEC Baguio, sa 475 na aprobahang local absentee voting applicants sa PMA, 436 ang nakaboto, 39 ang hindi nakaboto dahil nasa ibang bansa at nakadestino sa ibang lugar. Sa 34 na naaprobang local absentee voting sa Tactical Operations Group ng PMA, dalawang hindi nakaboto at 6 naman ang boboto bukas Abril 30. Ang local absentee voting ay itinataguyod sa ilalim ng patakaran ng COMELEC para bigyan ng pagkakataon ng mga magsisilbi sa halalan na gamitin ang kanilang karapatang bumoto ng maaga. National positions at party list ang pwede lamang botohan ng mga local absentee voters. Para sa TV Network News, ito si R41 Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Arestado ang isang dating empleyado ng munisipyo ng Samal, Bataan matapos maaktuhang nagbebenta ng ipinagbabawal na droga sa isang undercover na pulis sa barangay Sapa, Samal alas 8:40 kagabi. Kinilala ni Samal Police Chief Police Major Gary Lupian ang suspect sa alias Jim, 46 anyos, residente ng nasabing barangay. Nasamsam sa operasyon ang tinatayang 13.5 gramo ng shabu na may street value na humigit kumulang 91,800 pesos kasama ang marked money na ginamit sa buy-bust operation. Napag-alaman na dati itong utility worker sa munisipyo naka-assign sa garbage section, ngunit sinibak sa trabaho matapos magpositibo sa isang surprise random drug test ayon sa ulat ng Samal PNP. Matapos mawala ng trabaho ay nakatanggap sila ng impormasyon na sangkot na ito sa pagbebenta ng droga, dahilan para ikasa ang buy-bust operation na pinangunahan ni Police Lieutenant Orlando Perez Jr. Agad dinakip ang suspect matapos magpositibo ang transaksyon. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Samal PNP ang suspect at nakatakdang sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002.
Para sa MBC TV Network News, Danny Kumilang RH37, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.